Sa UAAP naman, bagamat pasok na sa Final Four ang UST Growling Tigers, hindi magpapakampante sina Gelo Crisostomo at King Tiger Nic Cabañero at handa pang lapain ang FEU Tamaraw sa magiging laban bukas. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nakamit na ng UST Growling Tigers ang isang mahalagang panalo kontra top-seeded NU Bulldogs sa score na 80-71 nitong Sabado sa SM Mall of Asia Arena upang maselyuhan ang kanilang Final Four berth sa UAAP Season 88. At ayon kina Gelo Crisostomo at Nic Cabañero, matagal na nakaset ang mindset ng koponan bago pa man magsimula ang laban. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, inamin ni Crisostomo na bago pa lamang tumungtong sa entablado, malinaw na sa kanila kung gaano kabigat ang laban.
Ang magiging mindset lang talaga namin, kailangan talaga namin manalo sa game na to kasi hindi talaga nagpapakita kung makapasok pa kami o hindi. Although, may last game pa kami against FEU, so kailangan din namin makuha yung panalo na yun.
Matapos makuha ang semis ticket, sinabi ng Tigers guard na kailangan nilang pinuhin ang maliliit na bagay para sa mas malalim na run.
Siguro yung adjustment lang namin kailangan namin, limit lang namin turnover namin. So.
Binigyan din rin niya na magiging sandata nila ang mas malinis na execution pagpasok ng knockout rounds. Samantala, tiniyak ni UST star Nic Cabañero na buo ang kumpiyansa at leadership niya sa pagpasok ng UST sa Final Four. Tinukoy rin ni Cabañero ang bigat ng panalo para sa kanilang postseason drive.
Ano lang talaga, it all started on our defense. Gusto talaga namin manalo eh. Crucial din yung game para sa amin, but despite that, ano lang, ginawa lang talaga namin best namin as a team.
Para kay Cabañero, mahalaga ang hatid ng momentum ng panalo, lalo't maganda ang ipinakita ng Bulldogs sa kabuuan ng season.
Of course, I'm just gonna do what I'm doing and of course, being a leader. Bigay ko lang yung best ko every game. Dedicate our game to our loved ones, to God, and to all the UST community who supported us for all our
Binalikan din niya ang mga naging pagkukulang sa eliminations na nagsilbing aral at nagbigay daan sa pagbabago ng kanilang laro.
I think our free throws ulit kasi medyo struggling kami ngayon, but thankfully yung percentage namin sa 3 points yun yung nagpabuhay sa amin for this game, kaya nakuha namin yung panalo.
Bitbit ang momentum, disiplina at bagong tapang. Papasukin ng Growling Tigers ang semifinals na may isang misyon: ayusin ang execution, maging mas matatag at itulak ang UST pabalik sa UAAP Finals. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.